Kumusta, kumusta, kumusta kanina po si CEROS H K na magsamok-samok sa mundo ng Y T. Karon naa ako dinhi sa balcony ni Amo kay maglimpyo ko sa balcony kay uh, pagkatapos ni sa atong napakalakas na bagyo nga tumama dinhi sa Hong Kong, two days after, lumabas ako dito sa balcony para maglinis. Unya, eksakto na andito na ako sa ilalom sa puno ng lemon, nakita, nakita ko may hingabot nga langgam. Oh, mga Tagalog din na, kuyawan na pud mong langgam ba? Kay ang langgam sa Bisaya lagi, kay manglugpad na, dili na mangamang. Hmm. Nay, langgam, hingabot na pud sila. Uh, kung nakahinumdum mo, nanood mo sa ako ang upload last week, o last week daw, o lagi last week, Monday, mao ni akong uh, upload, nag-upload ko og langgam kay lagi mingabot sila. Pero kadtong kuha nako adto na ako sa loob sa balay. Unya kani isang videohan po din ako na nadyo ko dinhi sa gawas kay naglimpyo ko kay uh, hugaw kayo ang balcony. Eksakto pod nangabot man ning mga langgama oy. Di siyempre si kuha dayon kog kamera. Unya kay nagtuo ko og mag magkuan na sila, maghimo ba sila og pugad. Sus Mariosep, nastatwa intawon ko dinhi kay para dili sila molupad kay naa jud ko sa ubos baba, pati lang bay nakagamay ang amo ang lemon dinhi. Unya naglingkod ko sa ubos kay nagpunas ko adtong kuan ba display sa lamisa ni amo nga ulo sa Buddha. Unya tama bang bigla silang mingabot din na, eh, na estatwa ko, pero may gani kay hawak na ko akong telepono, eh kambal man na Y T pamor, so may may kambal ko pirming telepono. Di nakuhaan ako sila dayon og video. Wa jud intaw na sila kabantay na naa ko dinha sa ubos sa puno kay wa mo kuming lihok ko, di ba? Unya nanghinay sila tuyok-tuyok lagi oh kay gusto siguro mag mangita og pwesto ba. Nyang ang ano ang ginawa nila ilang gibira-bira tong mga dahon so kay nangahulog man intawn kaluoy sa mga ibon, wa na intawn balik. Kay siguro nag-ingon sila dili gyud ni safety ning lugara, pagka walay klaro wala na hinuon tay ibon ron. So unsa kaya akong buhaton ani ha? Mangita na pud tag laing kuan ani, mangita na pud tag laing mga upload na sabay magsamok-samok ra bitaw ko dinhi sa Y T. Kung sa napansin ninyo kadtong pag-start sa akong video o si CEROS H K na magsamok-samok sa, sa mundo ng Y T, o di ba? Di walay klaro, samok-samok ra gyud na. So ika nga ang akong video is anything under the sun. <laughs> Walay klaro. Ay naku, pasensya gid mo diha mga kaibigan ha. Wa gi klaro intaw ni si CEROS H K mag mag-upload. Kung unsa na lang ang makita mo gitong malipay ko og naay Naay langgam din na sa balcony kay nana po koy kalingawan nya luoy ang ibon kay ako pa man yung gambalahon nya maski gambalahon lagi mo muag mobalik ra man gyapon na sila dinhi, pero ang problema lagi karon, uy, unsa daw to?
Action! Kumusta, kumusta?
Uy, naunsa? <laughs> Ay, Ginoo, nag-upload ko uy, na nadungog ninyo to. Oh, di ba? <laughs> Samok-samok gid, grabe na ito. Ay, pasensya na mga kapatid kay unsa na ba ni? Ang akong isa ka cellphone diyan nag nag voice over ko, tapos ang isa ka cellphone mag-upload ko ba. Kalit man lang hinuon nag-action daw. Ay, ambot. Maluoy mo sa ako, ako nagdeklaro kong trabaho. Nya mo lagi to, asa na ba ko? Na, nawala lagi ko no. Nya, unya ang akong kalipay naudlot kay wa man sila nagdayon. So, mo na ron din na kung asa-asa na lang ta paingon. Basta kung unsay matutukan sa akong kamera, ah, yun na yun. Total naman eight minutes ra man ang akong video, di po ko ganahan og taas na kay kapoy pod magyaw-yaw. Ay, ambot na lang. Mao na siya ron. Ay, okay, so ora ni akong kalipay dinhi kay kini kong balkony ni Amo. Ambot og naunsa po ng mga ibon na yan na magsige pagbalik-balik dinhi oy. Ah, di na ako kahinumdum og kapila na sila balik-balik dinhi. Hindi magkuan ra pa po na sila. Magtambay po na ba sila dinha, mag mag ano magbala mag unsa na maghimo og pugad unya, pero karon lagi wala kay dili maayo ang ano, nagalagas ang dahon. So wala sila mintuloy niya sa sa next building na ah, next next building daw. Sa next na mura sa tenth floor yata na o eleventh floor na ay bugambilya ba sa balcony na ano, ah, daghan kay buwak. So paminaw nako mo adto man na sila magpataas, so murag adto siguro na sila magkuan mag kanang magpugad kay mas ano dito, mas nakatago sila ba dinhi na unsa po ning dahon oy kay sige magka mga hulog man. Oh, mo nang dili sila ano, dili siguro sila safe sila paminaw niya na pay si CEROS H K din na hilabtanon kaayo hastas namatay na lang tong isang set sa una kay kapoy siguro to ba nako og kuan. Kapoy siguro to sa ko, pero di dili ba pud to gyud nako ginakuot gyud pirmino ako ra ba ito silang gina-check, di ba? <laughs> Unsa ba to ingon ni Utod hini? Safe mo dinhi pero di mo safe kasi sigihan og sunggal. <laughs> Sige kuot bitaw oy, kaluoy sa mga ibon. Pero maski unsaon man na mingon man gud sila na dili daw og hikapon ang itlog dili mapisa, di ba kumutuo ana kay kapila na gina nako gina gunitan ilang mga itlog dalon pag gani nako na diri sulod sa balay. Nya man ako ibalik na po dito. <laughs> Konsumisyon lagi ng ibon sa kuha oy. Nya kay mapisa man tanan. Nya ano man tong tong pinakahuling nagpugad dinhi na na may isa wala na pisa, unya ang isa nakuan pa gyud nabugok. Kapag ka nabugok, namatay pati nanay na asa pa ka di paingon pagkaluoy naman lang gid sa ibon oy kay namatay man.
Nya next na pud karon oh, naa na pud diri tag ambot na unsa na sila ay magbalik-balik man na sila dinhi sa balcony na na naa man unta ko dinha every morning naa man ko di maglimpyo. Nya makitaan pa gyud nako na naay magpuga dinha, hinay-hinay yun pa gyud nako nagsilip. Nya magbalik-balik man na sila dinha oh. Kontra pod sa akong ampay kay naa po koy kamerahan. O di ba nabi ato yung bag-o lang ko nag nag YouTube sa una, naa pod to'y bully pod kay sa kuha na kadikitan nako ba. Wa na to wa, wa na siya nag Y T karon, ako gina-check iyang YouTube channel, wala na siya karon. Bully kay to sa kuha ba kay sa una pag yun ni bag-o lang ko nag YouTube, naa gyud ni ibon dinhi sa balcony. Nya ako gyud na dahil kamerahan. Iha akong ginabuli na si CEROS H K, paglupad ng mga ibon niya ba, wala na gina siya content. Iya kong katawan, ingon ako ingano di ay di mangitan po kog laing tutukan, mga ko sa yaha. Oh, karon hinuon ako na pagyapon akong ibon, dili gini ma ano, dili pa siya mawala dinhi, pabalik-balik, pero karon na time mo dili gini magpuga dinhi, pero okay lang, at least naa ra gihapon yung katong bully na ko. <laughs> Ako ang bully na naging kadikitan sa una. Na wala na baya <laughs> siya ron ay. Wala na nag-continue ang iyang channel, o di ba? Iyang gibuli si CEROS. <laughs> Iyang gibuli si CEROS H K na walay klaro nga mga video. Karon di ara gyapon nagsamok-samok lagi. <laughs> Nagsamok-samok lang gyapon sa Y T. Ang iyang gibuli naa ra gyapon sa muka. Adto na ko ay.